Ayan lang mga dre yung shop ni Salakot ni Balon Cap Trading oh. Ayan si Boss Dong mga dre oh. Tag 70 pesos lang yung pinakamura niyang sombrero dyan. Tapos may tag 120 dan sa ukay-ukay. Tapos may tag 200 yung pinakamahal niya ata dyan mga dre. Ano lang eh, 300 pesos. So pakita ko lang sa inyo mga dre yung area. Kung pupunta kayo dito, ayan oh. Raon Overpass lang yan mga dre. Halos tapat lang sila nitong ano, Raon Shopping Center. Ayan oh. Alright, ayan na mga dre ha. Salakot ni Balon Cap. Dito lang kay Boss Dong na napakaangas. So tara, update tayo dyan mga dre. Pakita ko sa inyo kung ano yung mga bago dyan. Ang sombrero, yung mga design. Basta yung pinakamura niya mga dre, 70 pesos lang. Ayan mga dre, start tayo dito sa tag 70 pesos. Ayan oh. Imported cap, 70 pesos lang. Napakaangas, di ba? 70 pesos lang, may ano na kayo, may ganitong sombrero na kayo. Lalo sa mga yung magpapasko mga dre. Sa mga uuwi ng probinsya. All goods na to mga dre, pwede na to pampasalubong nyo. Sa mga tropa, kamag-anak nyo. Matutuwa na dito, di ba? Basta malaman lang na galing sa Manila. Di naman na nila tatanungin kung magkano yan. Basta mga ganitong style, oh, di ba? Pang mall quality, oh. Sa mall baka mga nasa 1,000 na to. Dito 70 pesos lang, oh. Kay Boss Dong lang yan na malupit. Ayun, oh. Thank you so much. Ayan, oh. 70 pesos lang yan, brother. Yan si Boss Dong. Yan, Roxy natin yan, mga dre. So okay na tayo dito ni Boss Dong, eh. Ayan, oh. Napakaangas yan. Net cap. Saka yun yung pagmumukha natin. Boss Dong, anong oras kaya nagbubukas dito? Cellphone gaming tayo ngayon.
Alas 7 ng umaga hanggang 5:40 ng hapon, mga bossing.
Araw-araw, di ba?
Araw-araw yun.
Ayan mga dre, yun. May Facebook page ka na ba ngayon?
Ano lang, Dong Caps pa rin. Dong Caps.
Yung Facebook page mo. Ayan mga dre.
Yung pa rin, dati pa rin.
Plus na lang natin yan sa screen. Ayan mga dre, pakita ko sa inyo yung mga tag 70 pesos. Para may idea kayo. Ayan mga dre, si Vegeta. 70 pesos na lang dito. Mayroon ding Vegeta na kulay dilaw. Ayan o. Kita nyo naman, 70 pesos lang pang mall quality. Ayan o. Ayan o. Dito sa bungad to mga dre, tag 70 lang. Ayan o. Isa-isahin natin to mga dre sa abot ng ating makakaya. Ayan o. 70 pesos lang. Alright. Ito, 97. Tignan nyo naman mga dre. Tapos net cap. Tapos ayan yung ilalim. Ayan o. 70 pesos lang. Mas maganda kasi pag ganito mga dre na ano, nasa loob, cellphone gaming lang tayo. Mas malinaw kumpara sa GoPro eh. Ayan o. Tignan, ito mga dre, 70 pesos lang. Pang mall quality na. Ayan o, imported. Sangka pa.
Diba? Gaya nga nun sa mga una kong vlog dito mga dre, sinabi ko na dati, nung di ko pa nadidiscover to si Boss Dong, lagi tayong nasa Glorieta bumibili ng sombrero sa mga mall, sa The Rail, mga ganyan, mga Dre, Vans, DC. Pero nung na-discover ko to, dito na ako lagi bumibili mga dre kasi wala eh. 70 pesos lang, 120, may maangas ka ng sombrero, di ba? Sa totoo naman talaga yon, nasa nagdadala naman talaga yan. Alright. Ayan o. Ayan mga dre ha. Tag 70 to ha, dito sa may bungad. Ayan o, pagpasok nyo. Dito naman tayo sa tag 120 to. Dati nung nasa labas pa si Boss Dong 100 lang no. Boss Dong, siyempre may pwesto na siya. So 120 na mga dre. Siyempre nagbabayad na siya ng ano niya. Nag-uupa na ba? Nagre-rent. Alright, ito 120. Tignan nyo naman oh. 120 pesos pang mall quality, di ba? Tapos ayan yung ilalim. Ukay-ukayin natin ito mga dre. Baka may magustuhan pa tayo dito. Babalik natin yun, yung trip natin. Tag 200 eh. Ito tag 120 lang. Ayan oh. Napakaangas. Ayan oh. Ayan yung likod. Ayan yung ilalim. 120 lang. Ito kulay green. Ayan. 120 pesos. Ayan oh. 120. Ukay-ukayan natin ito mga dre sa abot ng ating makakaya. So, sa mga viewers ko dyan ha, na mahilig din magsombrero ha, pasyal lang kayo dito sa shop ni Boss Dong. Dito sa Kabaan mga dre ng Quezon Boulevard ha. Kaya po halos sarap lang ng Raon Shopping Center. Yo, so yun mga dre, baka naghahanap kayo ng helmet na malupit. Gaya ng suot natin. Arm sleeve from Solo Ever, gloves from Rock Bruce. Saka iba't iba pang mga bike parts, ilaw, frame, hubs, crank, matik na mga dre. Check nyo dyan sa may baba ng video na to mga dre. Sa may description, may nilapag akong mga link dyan. Hindi na kayo mahihirapan maghanap. Matik na mga dre. Pag may magustuhan kayo, add to cart nyo kaagad. Let's go! Makakatipid na kayo dito. Ayan o. Kulay green naman ito mga dre. Ayan yung ilalim. Alright. 120 lang. Mga net cap. Ayan yung ibabaw, ayan yung likod, ayan yung ilalim. All goods na mga dre. Nakakapogi ito, promise. Tignan nyo naman, ayan, 120. All goods in the hood, man. 120.
Ito sa Star Wars to, di ba? Si Yoda ba yun? Yung tawag dito, si Yoda, no? Ayan mga dre, si Star Wars. Meron din doon kanina na tag 70. Ito, Aloha is Dupe. Alright. Kulay green, net cap naman to. All goods, palag-palag. Ayan o. Ito masyadong makulay. Kung bet nyo to. Emoji. Ayan o. 120. Ayan mga dre, may etiketa pa. Ayan. Ayan yung ilalim. All goods. Ayan mga dre, kayo kaya natin to. Sa abot ng ating makakaya. Ayan, para may idea lang kayo kung ano yung mga design. Tapos itong ukay-ukay na to mga dre, ulitin ko lang, 120 pesos. Palag-palag yan. Ito boss, dong nasa taas, magkano dito?
300.
300. Ayan mga dre, itong nakailera dito sa taas. Ayan, mga Under Armour. Eh, Lacoste. Ayan o. Harley Davidson. Ayan o.
Tara dito.
Tag 300 yan, mga nakasabit dyan, mga nakalapag dyan. Tapos meron pa.
Bili tayo ice cream.
Meron pa sa taas. Pero mamaya na tayo dyan. Dito muna tayo sa mga tag 120.
Tayo Jollibee. Jollibee, go. Dali.
Ayan o. Ayan o. 120 pesos. Ayan yung ilalim. Para alam nyo rin kung ano yung mga design na nandito.
Go, go.
Tapos pag may matripan kayo, lagi naman may bago to si Boss Dong. Ah. Araw-araw din siya bukas. Pasyalan nyo kaagad to. Katabi lang to mga dre ng shop ni Ate Laila. High Hook. Ayan. Ang daming net cap ni Boss Dong ngayon mga dre. Stay cool.
Nang nang, iwan mo na yan. Iwan mo. Punta ka dito, nang nang.
Ayan. Daming net cap. 2023. Alright. Ayun yung mga tag 120 to mga dre ah.
Uwi na yan. Akyat doon sa taas. Akyat.
120 pesos.
Hindi na bababa yan.
Alright. 120. Ayun yung ibabaw. Ayan yung ilalim. Ayan oh.
Andyan na sila, Duday.
Ito. All goods. LA. Alright. Pwede na to mga dre. Nung uuwi kayo ng probinsya, pampasalubong talaga sa mga tropa, sa mga pinsan nyo, sa mga kamag-anak nyo. Makakatipid na kayo dito sa halagang 1,000 mga dre, o 2,000. Ang dami nyo na may uuwi. Ang dami nyo na may papasalubong sa mga tropa nyo. Promise, matutuwa na dito. Boston, 120 lang oh. Diba? Basta matyaga lang kayo dito mag-ukay-ukay, makakarami kayo.
Designed to ride. Alright. Morex Custom. Ito ang ganda. Angas. Oh. Mga pang Harley Davidson ang datingan, men. Oh, kita mo. Oh. Magkano ba yung Balenciaga dito? Oh? 120 lang yung Balenciaga. Saan ka pa? <laughs> Oh, di ba? All goods, man. Alright. Net cap. Palag-palag, man. Meron ding, ano to, Spice Girl. <laughs> Alright. Ayan o. Ini square. Ayan mga dre. Inuukay-ukay lang natin mga dre para at least alam nyo rin kung ano yung mga design ng sombrero dito. Hyundai. Para pag pupunta kayo, alam nyo na kung ano yung bibili nyo. Ayun o, may 5 panel ba to? Ayun o, mga trip na sombrero ni paring BJ na di na nagbabike. Pade, bike na, baka maparalyze ka. Mapapaaga ka niyan. Ito maganda rin, no? Black and white. Ayan yung likod. Ayan yung ilalim. White. Alright, pogi. Nakakapogi ito mga dre. Long hair ka, tas maputi. Palag-palag yan, men. Ganda nun. Alright. Brown. Ito maganda rin, oh. Ayan mo mga dre, oh. 120 pesos pang mall quality. Ayan, oh. Ganda, diba? All goods. Ay, yung mga tahi dito mga dre, pang malakasan na rin. Marami-rami na rin tayo na Roxy dito kay Boss Dong eh. Di ba, Boss Dong? <laughs> Tahimik lang kasi to si Boss Dong eh. Pero okay, ito palag-palag to bagsakan mo, men. Ayan, oh. UFC. Ayan, basta yan mga dre. Yung ukay-ukay dito banda, 120 pesos yan. Tapos ito 300, doon tayo sa likod. Ayan mga dre, marami pa dito. Papalagan natin to, men. Ito tag 200 mga dre. Ang dami, di ba? <laughs> So isa-isa natin sa abot ng ating makakaya yan. Para may idea kayo. Ayan, oh. All goods. Ayan yung mga design na nandito. Ayan, oh. 200 to, Boss Dong, no? Ayan, oh, 200 para sure lang tayo. Ayan mga dre. Tignan nyo na lang. Para tapos post nyo na lang, screenshot nyo na lang pag may magustuhan kayo dyan. Ayan yung mga sombrero dito ni Boss Dong na napakaangas ng mga Pet Malu. Ayo, depend. Kala ko yung pang metalan eh. Ayan, oh.
All goods. Ang dami. Diba? Tapos meron pang mga nakakarton nga oh. Meron pang nakatupi. Di pa nilalabas ni Boss Dong. Ayun oh. Ang dami. May Lamborghini dun oh. Ano ba? Ito maganda oh. Letter B. Ano ba ibig sabihin ng letter B? <laughs> Ayan oh. Ang dami. All good dito sa kabila. Ayan. All goods. Tapos meron pa sa baba. May mga nakalapag pa dyan oh. Napakaangas, men. Gusto matyaga lang kayo ditong ano, mag-ikot-ikot. Marami talaga kayong maroroksi dito. Ano. Kitang-kita walang daya. Nakikita nyo naman. So may idea na kayo kung ano yung mga nandito. Ano yung mga design. S to C. Ano yung mga design. Tapos yung presyo, matik na. Tag 70, 120, 200 lang. Spitfire. Ayan o. Alright. Ito maganda tong Spitfire na to. Volcom. All goods, New York, Pirates, White Sox. Ayan o. All goods. Ito pa lang sa mga nakatupi na to. Panalo na, ang dami. Halagang 120, 70, 200. Ayan o. Ganyan nakalalupit yung mga sombrero nyo. Hurry up tomorrow. Alright. Patutin. <laughs> So ayan mga dre, ayan o. Tapos bukod dyan, meron pa dito sa ibabaw, mga nakasabit. Ayan. Magsawa ka, men. Ayan o. Tanungin natin kay Boss Dong yung mga nakasabit. Boss Dong, itong mga nakasabit, magkano presyo mo? Sa taas? Yung mga nakasabit sa taas?
200 na.
Tag 200 din. Ayan o. Ayan mga dre. Oh. Di natin kaya. <laughs> Gaya nga sabi ko kanina mga dre, isa-isahin natin sa abot ng ating makakaya, pero mukhang di natin to kayang isa-isahin. Ang dami. Ayan o. Hapyawan ko na lang. Tapos screenshot nyo na lang pag may matripang kayo. Ayan o. Ang dami niyan, brother. Tag 200 pesos lang, men. Napakaangas pala ganyan na yan. Sa mga tropa nating hip-hoppers dyan, marami pang hip-hop dito. Sa mga tropa nating metal, matik na may mga pang metalan dito. Sa mga tropa naman nating simplihan lang, maraming pang simplihan dito, men. Doon tayo sa simple kasi yung simple mga dre, hindi nawawala sa uso yan. Laging uso ang simple. So manatili tayo sa simple. Simple lang tayo, men. Ayan o.
Alright, napakaangas. All goods in the hood, man. Iron. Diba, 200 pesos lang yan, men. Yung mga net cap na yan, oh. 200 lang. Palag-palag, man. Ayun, oh, dati si Boss Dong, nakabangketa lang to mga dre. Ngayon, oh, may shop na siya. Nagle-level up, diba? Iba talaga pag nagnenegosyo, mabilis ang pera. Lalo pag napapatamaan mo yung negosyo mo. Ayan mga dre. 200. Ayan, basta pag may matripan kayo dyan, screenshot nyo na lang. Kasi may mga ano naman yan, may mga stock naman yan si Boss Dong eh. Tapos pag pumasyal kayo dito, pakita nyo lang sa kanya. Ayun ang trip nyo. Lamborghini. Naruto. Naruto Auto. Alright. Ayun, men. Napakaangas, oh. Diba? Ayan yung malupit na shop ni Boss Dong. At ayan si Boss Dong. So ayan mga dra, pasyal kayo dito.
Alright, so yun mga dre, kung may nagustuhan kayo, pasyalan nyo na lang si Boss Dong. Matik na mga dre, 70 pesos lang, may sombrero na kayo. So ayun, dito ko na rin tatapusin yung vlog natin ha. Kung may nagustuhan kayo, pasyal na lang kayo. Matik na yun mga dre. And don't forget to subscribe. RS lang palagi. See you on the next one.